Ayan na guys, luto na siya. Hello mga palangga, dahil wala tayong work ngayon, so tayo muna magluto ngayon dito sa bahay. So ako muna ang chef cook dito. So naisipan ko guys na luto tayo ng laswa kasi parang ilang simula kagabi hanggang kaninang tanghali. So pritong isda at saka walang sabaw, no? So parang tuyo rin yung katawan natin. So naisipan ko guys na magluto tayo ng laswa. So nanguha ako ng mga kulitis doon sa likuran lang. Marami kasi mga gulay doon eh. Kulitis, malunggay, at saka yung tatawag dito sa amin, yung lupo. So, ewan ko anong tawag dyan sa inyo. Yung lupo na gulay. So, ayan, hinandaan natin. Saka bumili na rin ako ng mga para pandagdag sahog yan, guys. So, maliban na masarap na, masustansya pa.
Sana all.
So, napakasarap nito guys, lalo na mga kung may ano, may pares na ano, inihaw na tuyo, sinugba na tuyo. So ito, medyo hapon na, so almost 5 o'clock sa hapon, binibilisan natin guys sa pag-prepare ng malunggay kasi napaka hirap tong tilian. Ano yan sa Tagalog? O ayan, tapos na. So makita agad yung baywang ni lolo nyo. Yun, nan. So syempre, habang hinanda natin yung ating lutuin, ihanda na rin natin yung ating mga pansahog. Mga panakot sa amin tawag sa Ilonggo. Yan guys, iniwa natin yung kamatis. Ayan, pasensya na kayo kasi kutsilyo ko parang mapurog talaga eh. Oo, kaya ilang hiwa pa bago maputol ang kamatis. Ayan guys, ang sibuyas naman yung hiwain natin. Ayan. So, mag-try tayo ng hiwa ng sibuyas. Ayan, isa pa lang sibuyas na nihiwa natin pero ito, umiyak na ako. Tumuluan ako guys na wala namang dahilan. Parang iniwanan ng jowa. Maliban na wala tayong trabaho ngayon guys, kasi buong araw tayo ng cellphone, so para hindi tayong pagalitan ni Mrs. Tayo muna 100% para magluto. Para hindi naman tayo pagalitan ni Commander, di ba? So ito na, ilagay ko na yung mga ingredients sa ating nilagang ano, kalabasa. Saka may ano na, tanglad, pakitan. Yan. Mas masarap kasi guys yung laswa, kahit laswa lang. Basta kompleto sa ingredients. So ayan. Okay, ito na siya guys. Habang kumukulo, lagyan natin ng asin at vetsin. Para, ayan, mabango na guys. Oh, parang nagutom na talaga ako.
Paano masabi?
Ayan, so ito na siya. Luto na. So, unang tikim. Ayan na guys. Oh, okay.
Sana all.
Sarap talaga nito guys.
Ayan na guys, lutong-luto na. Ay, hindi pa pala. So, una, amoy na guys ang ating super tuyo. Ayan, hanggang sa kabilang bahay ang kanyang amoy. So, ito siya. Grabe na ang kanyang amoy. Pares sa laswa. Ito na siya guys, lutong-luto na. So, magmumukbang na tayo ngayon. Pero hindi ako magpakita kung paano magmukbang kasi ay ako, ayan, may batching barbecue pa. So, let's eat guys. May do that.